Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Jimmy Butler sa pamamagitan ng isang trade. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang mayroon na nga daw pong pumalit agad sa pwesto ni Christian Wood. Ayon nga mga katrops, sa pinakahuling ibinulgar na balita ng isang NBA insider mula sa Golden State Warriors, hindi rin naman mga daw po handa ang kanilang front office at ang kanilang buong prangkisa na bigyan siya ng hinihingi nitong maximum contract extension. Sa katunayan, hindi rin naman nga po nila afford na papirmahin ito ng mas malapit sa hinihingi niyang $44.8 million kada taon. Kaya dahil sa paglabas ng ganiyang klaseng balita, umingay na nga sa social media ang balita, na possible nga daw po na gamitin na lamang nila ito bilang trade package upang makakuha sila ng bagong superstar kagaya na lamang ni Jimmy Butler. Ayon pa nga sa ibinulgar ni Anay Interesado nga daw po ang GSW na kunin ito mula sa Miami Heat. Para nga sa inyong kaalaman, magiging isang free agent na rin naman nga next year si Butler at kapag hindi nga po nila binigyan ng contract extension si Kuminga ay maaari ngang magpalitan na lamang nga sila ng Miami Heat sa isang sign and trade deal. Ngunit hindi rin naman nga magiging madali ang ganitong klaseng trade para sa GSW dahil kakailanganin rin naman nga nila ditong isakripisyo ang kanilang mga players na sina Andrew Wiggins, Kevon Looney, at Gary Payton II para maisakatuparan lamang ito. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang mayroon na nga daw pong pumalit agad sa pwesto ni Christian Wood. Since nga mga katrops, matagal na mawawala si Wood sa Los Angeles Lakers bunsod ng injury nito, mapipilitan nga talaga ang kanilang team na kumuha ng bagong sentro either sa pamamagitan ng isang trade o di kaya'y sa loob ng free agency market katulad na lamang ni Christian Koloko na pwede nilang makuha sa free agency market. Pero ayon nga sa isang NBA analyst, hindi na rin naman nga daw po kailangan pa ng Lakers na kumuha ng bagong sentro gayong meron rin naman nga sila ngayong mga big man na posibleng ipang-tandem kay Anthony Davis kagaya na lamang ng kanilang batang center na si Kylor Kelly na pinapirma pa lang ng Exhibit 10 contract. Pwede rin naman nga nilang gamitin bilang oportunidad ang pagkawala ni Christian Wood upang mabigyan nila ng mas maraming playing time ang kanilang two-way player na si Colin Castleton.
Pero ang tunay nga daw po na papalit kay Christian Wood sa kanilang starting lineup ay si Jaxson Hayes, gayong mismong si Coach JJ Redick na nga nagsabi na hindi nga kagaya last season ay gagamit na nga sila ng Twin Tower sa kanilang front court.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.